May nakita ko dito, mga boss, oh, walang helmet. Yung angkas din walang helmet. Kawawang mga tao to, walang helmet. Uy, may angkas pa ng mga bata. Pagkapaluya. Gusto ko sanang bigyan ng helmet pero wala na akong extra helmet, mga boss. Kaya sabi ko sa sarili ko, mga boss, kapag mayroon akong maraming pera, bibili ako ng maraming helmet para bibigyan ko yung mga taong walang helmet. May nakita akong isang kambing dito, mga boss, o nakauna sa akin. Tapayan natin, mga boss, tataparan natin, tataparan natin para makita natin ang abilidad ng kambing na ito. O ayan o, mga boss, kulay pink yung helmet. Tingin ko bakla to, mga boss. O mga boss, tumitingin sa akin. Kahit bakla, mga boss, nagkandara pa sa aking kagwapuhan. Unahan natin siya, mga boss. O yun, umovertake siya sa akin, mga boss. Yan yung mga pinakaayaw ko, mga boss. Yung inovertakean ko tapos gaganti sa pag-overtake. Na, kakainin ko talaga yung kambing niya, mga boss. Yung mga boss, o inovertakean ko ha. Pag ito once mag-overtake sa akin, ah, kakaldiretahin ko itong kambing. Ayun, mga boss, bumuylo na siya, mga boss, bumuylo. Habulin natin yung tataparan natin, mga boss, tataparin. Ay, yung kambing mo, malakas pala yung kambing mo. Ihawin natin, iyan, gawin natin kaldereta, mga boss, kaldereta na kambing. Ayun, mga boss, ayun, mga boss. Ala, umupo ka, umupo ka. Dumapa ka, ayun, dumapa ka, dumapa ka, mga boss. Pagkapaluya. Talagang hindi magpapatalo tong kambing na to, mga boss. Ayun, tutuluyan natin, tutuluyan natin. Ayun, mga boss. Ja, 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 ja. Impas ka lagi. Impas ka lagi yung mananapa ka. Impas lagi kambing ka. Da, kaldereta lang labas. Buti nga sa'yo, buti nga sa'yo.